Baka gusto mong ag agawin mo to?
Mo ako sa professional men. Ah, agawin ko yan.
Baka gusto mo agawin to?
Undisputed champion.
Ala, disputed pala siya. <laughs>
Ako uubos sa lahat
Beauty gusto niya?
Oh.
ng belt. W B C, W B O, I B F.
Nice, nice.
So, <laughs> gusto mo undisputed?
Beauty gusto niya?
<laughs>
Ikaw muna babanggain ko. Tatapusin ko muna ang karir mo. Tapos susunod.
Uy, Bagsik, may panahon pa para mag-training ka, makahanda ka.
Huwag na, oh, yeah, yung mga ganyan pag ganyan mga ano, wala hindi nag-iinsayoan.
Oh, may panahon ka para mag-training o may panahon pa para umurong ka.
Ba't ako urong?
<laughs> Pag ako makauwi dyan, hanapin kita kung hindi ka pupunta ng gym.
Go, pumunta ka dito para magkaalamanan na. Relax ka dito.
Tama ni.
Send your location.
Dito.
Send mo yung location mo.
Sige, send ko sa'yo. Di, dito sa Siargao, pwede kang magala-gala dito.
Ah, Siargao. Ganda dyan ah.
Barang pala dyan, barang. Secure pala yung barang.
Hindi ako secure boy.
Siargao.
Nandito ako Siargao.
Ah, sure ka pala.
Nice.
Siargao.
Kaya pala nabibigay ka ng chicks, maraming mga island girl dyan. <laughs>
Ah. I love coach.
Eh, sabi niya kanina eh, pag, pag manalo daw ako, bigyan ako ng chicks. Loko to.
Oo, bibigyan kita pero kaya mo ba manalo?
Ano? Laban muna, laban.
Yun lang, yun lang sinasabi ko.
Yung kuya mo, baka gusto ng labanan to.
Pull out. Pull out.
Eh, sobrang malakas na yan. Dapat sa planetang Namek na yan si Champ.
Nanitagi.
Lumalaban. Idol yan, idol.
Salamat, champ. Salamat. <laughs>
Uh, shoutout pala sa mga champion natin dyan, no? Si uh, Gio Santisima tsaka si Snit Domingo. Yun, nagigigil lang ako dito kay Jerusalem, Hoy Buknoy. <laughs> Umuwi ka na.
Tuloy na natin yan. Mag-sip na kayo ng ano, di.
Hindi mo kasi ako kilala, kaya titira mo ako, loko ba?
Eh, kilala kita, nakikita ko yung mga laban mo pero hindi ako believe sa iyo, boy.
Oh, nandito na, sa saksi si Sir Pau. Pau ka, salod.
Sabihin mo, yan, dalhin mo na lahat.
Ano? Sir Pau? Papalagan natin, Sir Pau.
Gusto ko pag lumaban tayo si Pau Salod yung ano natin, commentator, para maangas pag kunwari pag natumba kita. Yun, sasabihin niya, yun, tumumba si Melvin. Yun, gano'n, mga ganong estilo ba?
Kahit, ah, ah, di ma'am. Kahit pareho kayong vlogger, sa akin pa rin kakapian.
Ha?
Kaiyak ka, wala, wala ka ng ano.
Hindi, hindi ko kailangan nakakampi, boy. Tayo na lahat ng kakampi. Pag nagboxing tayo, wala namang kakampi sa'yo eh.
Oo.
Kaya nga, ayan, yan, yan, maganda yan. Gusto kong marinig.
Tara na.
Matapang.
Sit.
Tatakbo ka lang sa ring, pero walang may
Sit the date na. Sit na.
Oh, save the date na daw, sabi ni Gio.
kakampi sa'yo.
Sit na. Sit na yung
Buy bagsak, hindi na buy bagsik daw. <laughs>
para magkaalaman na kayo.
Kung, kung hindi tayo matutuloy ngayon, tandaan mo, papasok ako sa professional, yan yung belt na hinahawakan mo, pupunta yan sa akin.
Ba? Ala.
Ah.
Ubusin ko lahat ng mga belt.
Yan. Ayan, maganda, mangarap ka. Ay, baguhin, baguhin mo na yung pangalan mo sa ano mo, page mo.
Pangarap
Hindi na buy bagsik, buy bagsak na. <laughs>
sa'yo, boy Tokmol.
May chance ka pa maging professional.
Ilang taon na ba yan?
Ano, mag- mag-training ka muna.
Hindi. Maano ka, dapat matakot ka pag ako nag-professional. Tayo magkakambanggaan.
Ibagsak.
Ako yung tatapos sa karir mo. Huwag mo sasabihin sa akin yan.
Guys, pag yun ang tawagin Boy Bagsik, Boy Bagsak na yan. <laughs> Pasensya guys ha, minsan lang ako mag ano, mag, hinahaya, hinamon ng tao tapos papatulan ko itong tokbo na to, itong unggoy na to. <laughs> Papatulan ko talaga to.
Ay, nagiging men.
Ngayon lang ako nakita na nagalit. Loko tong unggoy na to.
At,
Pag ako makauwi dyan, i-ready mo na yung sarili mo.
umuwi ka. Ano?
Wag na ma'am. Minsan ako nagyabang ma'am. Pero ito, papatulan ko tong ano to. Ang daming taong nagalit dito eh.
Kasi si out na siya eh.
Itong gusto ng mga tao, magingay ako. Eh. Kasi walang tiwala yung mga tao sa akin. Nalaban ako kay Kulasot, tapos mag-rematch kami, talo din ako. Ipapakita ko muna dito sa kay Boy Unggoy. Eh, Boy Bagsak pala.
Yeah.
<laughs>
Oy, Buknoy, dapat kung gusto mo manalo sa mga kalaban mo, ako yung dapat sparring partner mo ako. Pag lumagpas ka sa akin dalawang round, pwede ka na manalo sa kanila. Ha?
Ikaw, gawin kong sparring partner.
Oo. Pag lumagpas ka ng dalawang round sa akin, yun, pwede ka na manalo. Kahit si Naoya Inoue pa yung kalabanin mo. Pwede yun.
Wala, wala kang alam sa boxing. Ano lang?
Ah, alam ko yan.
Ano?
Ano lang yung ginagawa mo eh. Parang pang ano lang yan. Ang breaking down lang yan sa'yo, one minute.
Maminit. Pag gusto mo sa breaking down tayo, bugbugin ko na yung mukha mo.
Alaga naman, bugbugin yung itlog ko. <laughs>
<laughs> Nagigigil talaga ito, men.
Bumili na itlog.
Ah, punta ka sa gym namin para patikim ko sa'yo yung ano, belt para makahawakan mo to. Sports lang, sports lang.
Hindi. Hindi ko kailangan yan sa akin, mapupunta pa rin sa akin yan.
Da.
Eh yung tandaan mo, boy, pag ako nakapasok sa professional boxing, tapos yung karir mo. Promise.
Punta ka doon ng, sa Manolo kasi araw ng Manolo doon. Sa April twenty-five, punta ka doon kasi may, may boxing doon. Invited ka namin doon. Ano? Magsabi ka lang, punta ka lang kung anong gusto mo para magkaalaman na.
O, sabihin mo bawat sa manager mo.
Aw, wag na lang sa Mindanao, baka hindi ka na makabalik sa ano, Surigao.
Nandito, nandito nga ako sa Mindanao eh.
<laughs> Sige na, Boy Bagsik, kasi may lakad pa kami. Mag-ready ka muna, mag may panahon ba para mag-training ka?
Eh, alis ka na, Buknoy. Mag-ingat ka dyan, ha. Para makalaban pa tayo ba?
Ingat, ingat ka rin. Mag-ready ka dyan, mag-ready ka dyan.
Ikaw yung ready.
Magpaalam ka sa pamilya mo.